Isang mapayapa at mapagpalang kapistahan ng Paskuwa. Ngayong araw ay ikalabing dalawa ng Abril, taong dalawang libo at dalawampu't lima. At mamayang hapon pagtakip silim, ating ipagdiriwang ang pista ng Paskuwa. Ang isa sa pinakamahalagang okasyon at pagdiriwang sa ating pananampalataya. Ang Paskuwa ay hindi lamang isang okasyon para gunitain at ipagdiwang, kundi isang paalala sa dakilang sakripisyo at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yahushua, ang tunay na Mesiya. Sa pagdiriwang na ito, binibigyan tayo ng pagkakataon na muling alalahanin at gunitain ang kahulugan ng Paskuwa, ang tagumpay ng buhay sa kabila ng kamatayan, at ang biyaya ng kaligtasan na ipinagkaloob sa atin ng Diyos Ama sa Langit. Ang muling pagkabuhay ng Mesiya ay nagsisilbing simbolo ng bagong pag-asa at bagong buhay, kaya't itinuturing natin ang Paskuwa bilang panahon ng pagpapatawad, pagninilay, at pagmumuni-muni sa ating relasyon sa ating Ama sa Langit at kay Yahushua na ating Panginoon at Tagapagligtas. Narito ang ilang mga talata mula sa Biblia na magsisilbing gabay at patnubay sa ating diwa ng Paskuwa. Sinabi ni Yahushua sa kanya, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang buhay. Ang sinumang sumampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, ay mabubuhay. At ang sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin, ay hindi mamamatay magpakailanman." Ang Paskuwa ay isang paalala na sa kabila ng kamatayan, may pag-asa ng buhay na walang hanggan. Ganito naman ang sinabi sa aklat ng Unang Korinto. Ngunit ngayon ang Mesiya ay muling nabuhay mula sa mga patay, ang unang bunga ng mga natutulog. Sapagkat sa pamamagitan ng isang tao, ang kamatayan ay pumasok sa sanlibutan, at sa pamamagitan ng isang tao rin, ang muling pagkabuhay ng mga patay. Sapagkat kung paano ang lahat ay namatay kay Adan, gayon din ang lahat ay bubuhayin kay Yahushua. Sa araw ng Paskuwa, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ng Mesiya laban sa kamatayan at ang kaligtasan na dala ng kanyang muling pagkabuhay. Basahin naman natin ang sinasabi sa aklat ng Roma. Sa pamamagitan ng bautismo, tayo ay nailibing na kasama ng Mesiya, upang kung paanong siya ay muling binuhay mula sa mga patay, sa pamamagitan ng kapangyarihan at kaluwalhatian ng Ama sa Langit. Tayo rin naman ay lumakad at mamuhay sa isang panibagong buhay. Ang muling pagkabuhay ng Mesiya ay nagsisilbing huwaran ng ating espiritual na pagbabagong buhay. Ang Paskuwa ay isang magandang pagkakataon upang magsimula ng panibagong buhay. Isang buhay na namumuhay sa liwanag ni Yahushua. Ganito naman ang mababasa natin sa aklat ng Mateo. Ngunit ang anghel ay sumagot at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong matakot, sapagkat alam kong hinahanap ninyo si Yahushua na ipinako sa krus. Wala siya rito, sapagkat siya'y muling nabuhay, gaya ng sinabi niya. Halina't tingnan ninyo ang dakong pinaglagyan ng kanyang katawan.
Ang Paskuwa ay isang tanda ng pag-asa at paalala ng tagumpay ni Yahushua laban sa kamatayan at ng katuparan ng pangako ng ating dakilang maylikha. At sa dulo ng lahat ng ito, ang ating mga luha ay papalitan ng galak, ang ating mga takot ay mawawala at mapapalitan ng lakas at tapang. At sa Kanya, tayo'y mabubuhay, hindi lamang ngayon, kundi sa buhay na walang hanggan, na kasama siya. Naway magsilbing gabay ang mga talatang ito sa ating pag-alaala, paggunita, at pagdiriwang ng Paskuwa. Huwag nating kalimutan na ang tunay na diwa ng Paskuwa ay hindi lamang ang pagtanggap sa biyaya ng ating Ama sa Langit, kundi ang pagbabalik loob sa Kanya at ang paghahanda sa ating espiritual na buhay upang maglingkod at magpatuloy sa ating pananampalataya. Mga kapatid, ang kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Yahushua ay hindi lamang isang kwento ng tagumpay, kundi ito ay isang paanyaya. Paanyaya para sa bawat isa sa atin na iwan ang dating buhay, ang buhay na puno ng kasalanan, kahinaan, at kadiliman. At magsimula ng panibagong paglalakbay sa buhay na walang hanggan na kasama siya. Kung ang ating Panginoong Yahushua pagkaraan na siya'y mamatay, ay muling bumangon at nabuhay, tayo rin naman ay maaaring bumangon mula sa ating pagkatalo, mula sa ating sugat, mula sa ating mga pagkakamali. Tinatawag tayo ng ating Ama sa Langit na lumakad sa liwanag, hindi bilang dating tayo, kundi bilang mga taong binago ng biyaya, sa pamamagitan ng pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Mesiyah Yahushua. Ang Paskuwa ay higit pa sa isang selebrasyon. Ito'y isang paalala na sa pamamagitan ng Mesiyah ay may bagong simula. May bagong maliwanag na direksyon at may bagong pag-asa. Kaya mga kapatid, ngayong panahon ng Paskuwa, itanong natin sa ating sarili. Ako ba ay mamumuhay sa landas ng bagong buhay na iniaalok ng Mesiya? O ako'y mananatili pa rin sa lumang daan? Kaya sa pagtatakip silim sa araw na ito ng Paskuwa, magsama-sama po tayo sa pagninilay, pag-alaala, paggunita, at pasasalamat sa ating dakilang maylikha ngayong April twelve, twenty twenty-five. Naway magdala ito ng kapayapaan, kaligtasan, kaligayahan, at higit sa lahat, pag-asa sa bagong buhay sa bawat isa sa atin. Maligayang paggunita at pag-alaala sa araw ng Paskuwa, at patuloy na pagpapala sa ating lahat, mula sa ating Ama sa Langit, siya nawa.